Nagtaka ako dahil nang kasalukuyan akong naghuhugas ito, nagpre-prepare ako ng tubig. Yan po yung gulay na aking huhugasan ngayon para ipakain sa aking mga alagang pabo. Nagtaka ako, yung mga ulo nila is nakatingala dito sa bandang taas. Kaya pala, mayroon tayong panauhin o kaibigan. Ayan oh. Sino nakakakilala nito mga kapatid? Ayan oh. Hello! Huwag kang mangagat. Just a friend. Migo ta ha. Migo man ta. Bidyuhan lang tika. Matuloy jud karon sa pupot. Ano pangalan nito? Sa nakakakilala dyan. Comment down below. So, ingat po tayong lahat mga kapatid. Malakas po yung lindol dito sa amin kagabi. Bandang alas diyes. nine fifty-nine ng gabi. Tumama yung bagyo dito sa Cebu. Bagyo. Lindol. Tumama yung lindol. Marami pong namatay doon sa Bogo City. Bandang Norte. Salamat po sa Diyos sa pag-iingat sa amin. Dahil dito sa amin, hindi masyadong malakas. So, ito po mga kapatid, tawag dito sa amin, toko. Ay, mama akong tingali. Dalang ha, safety lang ka di ha. Ay! Ay! Umaak jud ni siya doy. Hmm? Do. Umaak jud. Hmm, bawas gawas-gawas padila.